Mga katambay, sinalang na yung kawali.
Ano yan, Lods? Magmamantika na dahil di
Okay, lagay tayo ng mantika. Konti lang. Yan. Mga katambay, nilagay niya na yung bawang. Okay, onion. Nilagay na yung onion natin.
Dati kat head chef, head chef adam chef ya.
Ayan mga tambay, lagay niya na yung, oh, yung lechon ulo, nabitawan niya pa yung kaserola.
Kaya na tukol dito. Putol ni. Putol din.
Nagulat tayo na. Ayan mga tambay, oh. Hindi kasali yung bungo, iniwan namin yung bungo para sabawan. Laman lang ng ulo ng lechon. Ayan mga katambay, hinalo-halo na ni chef.
Yumit di kikiwar ah.
Uh, o yan pala yung ating chef ngayon. Oh.
Oh chef, oh chef.
Oh, chef. Mm. Luto namin yung ulo. Lechon paksiw mga katambay. Pulutan mamaya. Ah, mga katambay, nakikita nyo ba yung sauce niya nasa ilalim? Oh, oh, mantika. Hindi sauce.
Ah, ito sa akin.
Ayan mga katambay, lagyan na natin ng Mang Tomas. Mang Tomas, baka naman. Ayan. Ano eh, kurang yung isa nga bote mga katambay. Gantay ti sachet. Hmm. Na, eh, kiwarim apo chef. Na kiniwar naman eh. Oh, mabalinin. Oh, oh, amud katin. Awan bagi di taga video.
Mungkin taga kiwar tala sa bagi nan. <laughs>
Yan mga katambay, luto ng ating lechon paksiw.
Ayan mga katambay, may dagdag yung aming lechon paksiw.
Ay, delikado naman yung poste nyo.
Tatlong inihaw na bangus. Yung mga tambay, nabaliktad na siya. Napabaliktad na ni Manong Chef. Yung mga tambay, ito yung labas ng bahay ng kumpare ko. Dami niyang bulaklak. Dito kami ngayon. Ayan.